Ayan, magandang gabi sa ating lahat at higit sa atin sa Panginoon at patnubayan tayo ng ating sa biyahe. Pauwi na ako at ako'y naghatid ng mga abubot ng mga aking anak ng amo. Tara, sabayan, samahan niyo muna akong pauwi sa gabing ito. At uh, medyo traffic na. Ayan. Dito sa uh, pauwi na tayo ng uh, Abubakar Road. Ayan. Uh, traffic na agad sa ganitong oras na gabi, uh, seven thirty. <coughs> Diba? Git-git kasi ng git-git. Yan, Tamimi Market. Ito na, ang traffic na. Yan. Okay. Daanan natin yung McDo. Yan, ang McDo. Ayan, shout out nga pala sa aking mga silent viewers dyan at uh, mga viewers ko dyan. At shout out din sa lahat ng mga O F W at uh, magandang gabi sa ating lahat. Sa mga oras na ito, naway ingatan tayo ng may kapal. Ah. Lagari tayo sa biyahe. Diba? Yan. O, diba? Ang liwanag, ang ganda ng kalsada kahit traffic. Napakaliwanag, napakaliwalas. Yan. Dito na, sagsag na sa traffic. Yan. Singit-singit sa traffic. Yan, magandang gabi sa inyong lahat. Ang road ng Abubakar. Yan. Medyo wala-wala ng traffic. Medyo mabilis-bilis ng takbo.
At hanggang dito na lang ang aking video. Next time sa susunod na video dahil malayo pa ang aking uh, baybayin at matraffic na. Thank you very, very much sa inyong lahat. Okay, bye bye.